Okay, sige. Opo. Sir, bawal sila sa inyo. Diyan muna sila.
Anyway, ako na.
Sir, bawal dito na.
Yes, sir.
Yes, sir.
Okay, guys.
Kahit
Kalaw.
Wala rin po. Ano, patabi naman po.
Wala pa ba? Ah, ikaw ano? Anong oras daw?
Sir,
Ah, dito na. Report na kayo.
Meron, sir.
Konti lang kayo. Sa Baseco, panatag naman daw.
Opo, may mga pictures po tayo. May tao po tayo. Taga Baseco.
Pa, sa pa-check mo lang yung Yes, boss. Yung Hermenildo at isa.
Naka-ready po pala. May tao po ako dito.
Incidental po pala.
Pati si Corazon, hindi na
Atienza, Corazon, ano, no, lahat yan, sir, wala po evacuation
Sa one two eight, sir, wala na tayo. Wala na po.
So far, so good.
Kumusta man?
Eleven. General.
Ramon, anong pag-asa natin? Local?
Anong tansya mo?
Sa ngayon po, uh, bumaba po kasi yung track ng bagyo. Hinihintay po natin ngayong uh, eleven A M, iakyat po tayo sa signal number two. Uh, sa ngayon po, uh, yung direction ng yung bagyo po is nasa ibabaw po ng Romblon, tinutumbok po yung uh, isla ng Occidental Mindoro. So mararamdaman natin yung bagyo habang papalapit po siya sa Metro Manila mamaya po hapon.
So itong tuloy-tuloy na ulan na ito, no?
Yes po, magtutuloy-tuloy po ito hanggang mamayang gabi.
And uh, so far, uh, available lahat ng kalsada. Pati Laguna. Okay. Sige, ano lang tayo, standby lang tayo. Ready naman na tayo from the meeting yesterday. Sige, thanks. Uh, we entertain now the ano.
Sige, sige.
Oh, sige. Sandra? Saan tayo?
Diyan, diyan. Diyan, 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 diyan.
Inggit. Sana all may ganito.
Oh, yan na.
Next year pa kami. Next year pa.
Diyan ka na, boss. Boss, diyan ka na, boss.
Yorme, dyan na.
Boss, diyan ka na, diyan ka na.
Ah, okay. Ah.
Okay. Okay.
Saan ba?
Boss, dito ka, boss, boss.
Ah, okay.
Okay na, okay na.
Okay, pat natin, pat natin. Ricky, taas na. Hoy, konti lang, di kaya ko. Si, saside ka na. Huwag ka lang sa gitna.
Evacuation center.
Sige. Mahirap yung pwesto mo, boy. Parang ano. Tumabi ka na kayo. Ay! Pa pausin na lang kay sir. Yan.
Pero may ilan yung mga evacuation center natin?
Ah, so, uh, the, sa mga itinalaga natin kahapon bilang paghahanda sa bagyong paparating, uh, yung mga eskwelahan natin sa uh, west side, no, ng uh, city, which composed of uh, Baseco, uh, uh, Parola three, Parola one, Isla Puting Bato, Happy Land, Aroma, one oh one, and one two eight. So these are the barangays uh, densely populated na sa tabi ng bahagi ng uh, Manila Bay. Uh, may mga evacuation site tayo dyan through the help also of our S D O, yung ating mga eskwelahan. As of the moment, uh, wala namang laman. But the Manila Social Welfare uh, Development Director J. De La Puente, as per order yesterday, to prepare uh, necessary uh, hot meal if and if there will be an evacuees uh, on latter, the uh, latter part of this day or tonight. So it's gonna be uh, Uh, full hour and day monitoring ang gagawin namin dito sa M D R R M O at sa ating mga iba pang ahensya ng lokal na pamahalaan up to tomorrow. Kasi baka mas malakas yung bukas. But uh, salamat sa Diyos, uh, the way uh, it was presented to us yesterday by science, uh, so far hindi pa natin masyadong nararamdaman. Although yung ulan hindi tumitigil. Uh, hindi masyado malakas, pero hindi tumitigil. So, ang kalsada ng Maynila, uh, at least ninety-nine percent uh, passable, including those areas of concern like España, uh, Lawton, uh, Kalaw, Taft Avenue, Ka, uh, Taft Avenue, U N, uh, P G H, uh, and some portion of Ermita Malate area na regularly na nababaha, at saka sa Sunog Apog, Sunog Apog sa District two, uh, wala pa namang uh, reported na mga body of water sa aming mga kalsada.
Sir, high tide daw po ng one P M. So ano po yung in-expect ninyo?
Yeah, pag high tide naman, ina, again, aabangan natin yung mga community na malapit sa ilog.
Coastal.
Uh, yung uh, same area, Baseco, Parola, Isla Puting Bato, Aroma, inaantabayanan natin yon. But also, at the same time, uh, those in the uh, southeast area like Santa Mesa, no? Yung Damka. Uh, because of the San Juan River, uh, sa amin kasi babagsak yun, inaantabayanan din namin. Uh, kasi minsan nag-o-overflow doon. Uh, yan ang uh, isang malaking challenge sa Damka. But uh, then again, uh, okay naman, cross finger, uh, na patuloy na maging ligtas ang Maynila at ang mga taga Maynila sa maghapon hanggang bukas madaling araw.
Meron po ba kayong initial na magiging order for preemptive evacuation? Ano po yung uh, basehan natin?
Uh, pagka yung uh, warning, the color of warning, no? Uh, so far, uh, from yesterday naka-yellow at ngayon yellow pa rin naman. So orange usually ang uh, inaabangan natin, no?
Orange.
Pag uh, in-upgrade na to orange, that's it. Uh, uh, involuntary uh, evacuation ang uh, gagawin natin. Uh, kasi ayaw naman natin sa kalagitnaan ng uh, hambalos ng bagyo at palo ng alon, eh, masasakripisyo naman din yung ating mga manggagawa. At sila rin, of course, lalo na yung maliliit na bata.
Parang sa pag-ikot po namin, ang daming declogging ngayon, sunod-sunod na kalsada. Ano to? Ah,
Oh, eh yan naman ang uh, ginagawa natin uh, since July one, uh, under Executive Order number three, na daily declogging ang ginagawa ng syudad, even uh, dry season.
And that includes rainy uh, days of our lives. Uh, kahit na may baha, pinapadiklag ko pa rin. Uh, tapos at the same time, uh, based on that executive order, no, yung eight hundred ninety-six barangay, uh, inaatasan natin, hinihikayat natin na tuwing Saturday, magdiklag sila ng kanal uh, ng kani-kaniyang nasasakupang barangay. At kami naman sa Maynila araw-araw. Eh, may area kami na inaabatan. Well, uh, too early to tell, but uh, we've been doing effort in that area. And uh, marami na kaming nakuwang uh, uh, buhangin, aspalto uh, in the past. So, to declog the, the drainage uh, system. But uh, we will continue to monitor. Uh, but today, uh, as we speak, eleven o'clock uh, A M, so far, okay pa ang Maynila.
Kamusta po yung mga flood control at saka po mga pumping station mo?
Well, uh, twenty-four pumping station in the north of Manila and fourteen in the south of Manila. Lahat naman na gumagana. Kanina meron lang konting challenge, but uh, na-fix naman na at tumawag na rin naman si uh, uh, M M D A uh, Chairman Artes na okay naman yung naunang napaulat na pumping station. Ang hindi na lang uh, gumagana talaga yung Sunog Apog sa District two na pumping station. At yung sa Damka naman uh, na di bateriyang uh, pumping station, huwag kayong mag-alala, may baterya.
May spare. Ilan yung spare mo?
Okay, kasi pagka hindi wala, walang baterya yun, hindi tatakbo yung generator.
Lobat.
Lobat. But uh, uh, pumanatag ang mga taga-Damka, uh, nakamonitor kami sa kanila. So far, okay. Lahat ng tangan-tangan ng uh, M M D A na pumping station na functioning naman. But still, uh, you know, these are uh, mechanized, uh, maraming moving parts, uh, things may change and varies, but uh, we are monitoring it. Okay naman lahat yung pumping station.
Yung pinag-ikot po kami sa ilang flood control projects, yung mga residente doon, nagre-reklamo kung saan yung may flood control, doon binabaha.
Doon may baha. Exactly.
Is that your observation also?
Yun yung observation namin na uh, doon sa Sunog Apog. Kahit magtanong kayo doon, nung walang pumping station yun, eh, wala namang baha. Binabaha kami doon. May portion kami doon sa tulay, sa boundary ng Caloocan at Sunog Apog District two. No? Konting-konti lang yung community kasi nabubulunan yung maliit na creek ng solid materials. So pag apaw, uh, pumapasok yung tubig sa Maynila. Other than that, Hindi binabaha ang Sunog Apog. Ang Hermosa. Kung kailan ginawa yung Hermosa Sunog Apog, yun din ang complaint ng mga taga Sunog Apog. Kung saan may malaking pumping station, sa doon pa may baha. So anyway, uh, the things are being investigated now uh, by uh, I C I and D P W H. I'm happy and grateful, uh, hopefully, uh, sa effort ni uh, Secretary Vince Dizon na ipasiyasat, uh, ipakonsulta sa third party para once and for all, uh, magkano pa ba ang kakailanganin at ano ba ang dapat gawin, physical structure ba o the mechanism. So that, uh, kung kakailanganin ni halimbawa ay two hundred million, kasi may ninety-four million ngayon eh, pero isang butas lang yung gagawin. So pinakukompute na. And, uh, hopefully in the coming months, mapatakbo na yung walong taong hindi tumatakbo na pumping station once and for all. Oh, kasi talagang uh, kawawa naman yung uh, mga taga-District two.
Last time po, Yorme, binaha dito sa City Hall. Ano po ang flood prevention na ginagawa ninyo?
Yes. Ganun pa rin.
Solutions?
Uh, within our control, within our resources, we continue to declog. At dyan, uh, makikita ninyo, may isa kami nakitang drainage dyan. Uh, hindi namin makita yung dulo ng walang hanggan. Uh, kasi pader na kagad yung dulo. Oh, so, nangyari, nagtayo ng uh, drainage nung mga nakaraan, pero walang patutunguhan. But uh, through the effort of uh, Engineer Andres and our team, uh, tinibag namin yung nakahambalang na I think isang dipa na bato at harang na butas para tumagos doon sa amin sa uh, river, oh, sa Pasig River. Eh, so far, wala naman. Oh. Hopefully, hopefully. But uh, siyempre, hindi ka rin mapapapanatag dahil uh, dalandala na ang tao. Oh. Eh, kami naman, uh, kung maiibsan namin yung nararamdaman ng tao at maibsan yung epekto ng uh, uh, pagbaha, eh, kahit papaano, eh, okay na rin ako. But uh, pinakamaganda, wala. Katulad ngayon, sana magtuloy-tuloy ng ganyan. Hmm.
Thank you po.
At saka pwede siya magsimba sa Quiapo. Oh. Oh. Ayun. Hindi, ma, kung nga pala, ha? Ano ngayon eh? Biyernes ngayon. O ayun, oh, pagka titingnan po niyo. O nga pala, pa-share nyo nga yung ano sa M P I O. Ipa-share nyo yung itsura ng Quiapo sa Boulevard. Kasi yung mga magsisimba, para maabisuhan sila na okay naman ang uh, Quiapo Church. Ayun, oh. Hmm. Okay. Uh, paanuhan mo hmm. yung mga boulevard. Kasi yung mga deboto, uh, para updated lang sila. Hmm.
Okay.
Mayor, atras lang po kami. Kukuha lang kami ng white
Sit, sit nurse na lang po ito.
Okay. Sure, sure.
Pero dahil meron kang mga equipment dito, anong oras yung expected na kalakasan po ng ulan? Meron po ba?